Good day mga moms and sirs! My name is Rizamay Rojo Bello and welcome back to my YouTube channel, RitchGarden. For today's video, samahan niyo akong iripat itong napaka-clump at napaka-cute ng mga cacti, mga moms and sirs. Ayan, tingnan niyo. Super cute. Kahit maliliit lang sila mga moms and sirs, gandang-ganda pa din nilang tingnan. Ayan. Low maintenance lang mga cacti, mga moms and sirs. Kaya recommended ito sa mga baguhan pa lamang or sa mga beginners pa lamang mga moms and sirs. Then, yung plant I D nito is lemon cactus um, or Chinese cactus mga moms and sirs. Not sure kasi hindi ako magaling mag-I D ng mga cacti. Hindi tulad ng mga succulents ko dito. Kahit super dami talaga nila, ilang succulents lang talaga hindi ko alam yung mga I D nila. Ewan sa mga cacti. Nakalimutan ko. Nag-gloves na lang kasi, nag-gloves na lang ako mga moms and sirs kasi magre-repot tayo. Ayan. Ito pala yung mother plant. Then, four years na to sa akin. Ito yung mga cacti na binili ko last time nung nagsisimula pa lamang ako sa pag-alaga ng mga succulents at cacti. Then, ito yung propagation niya. Ayan. Na more than one year na din sa akin. Wala akong picture na ipapakita sa screen mga moms and sirs kasi yung cellphone ko dati, ninakaw, <laughs> nawala, or ninakaw, sabihin na lang natin ninakaw. Nandun yung mga pictures ko before sa mga cactus at mga succulents kasi pagdating sa akin, kahit maliit man yan or malaki, pinipicturan ko yan para in case mamatay or ma lumaki yan or, or ano ba, ma-stress. Ayan, pini, ano ko yan, kumbaga kino-compare ko yan kung nag-improve ba or wala. <laughs> Ganon. Kumbaga remembrance lang, uy. <laughs> Kahirap magtagalog mga moms and sirs. <laughs> Ayan. Magrepat na tayo. Sandali. Um, wait. Actually, basa pa pala to yung soil mix nila kasi kagabi nagdilig yung husband ko doon sa sa labas ng ano, sa labas na area. <laughs> Hindi ko alam na magre-repot ako ngayon. Nakachempo kasi matagal na dapat to iripat ko. Pero walang time kasi maraming trabaho talaga nakapila dito. Ito yung ginagamit ko. Ito mahabang gunting kasi yung isang gamit ko dito na pang kuha ko din, ewan, na, na, hindi ko alam kung saan ko nilagay.
Actually, nag-propagate ako last time kasi niripat ko to. Eto, niripat ko. Niripat ko to sa pot niya nito. Then, <laughs> pagripat ko, nahihirapan ako. Ayun. Kinuha ko yung mga babies sa ilalim para mabilis kong i-transfer sa malaking pot. Ay, sandali. Ayan. Ganda talaga mga moms and sirs. Ah, hindi ko makuha. <laughs> Medyo, medyo pahirapan to. <laughs> Dali lang. Kasi yung mga babies sa ilalim, nahuhulog. Ayan. Hindi ko na kukunin yung mga ano niya, yung mga old, ano ba, old roots. Maganda naman kunin yung mga old roots kasi mas mabilis tumubo yung mga new roots niya, kumbaga. Sandali lang. Kukunin ko ba itong isa? Kunin ko na lang to para makahinga na. Ayan. No, nag-transfer kasi ako nito last time. Pahirapan iripat. Kaya, ayun. Kinuha ko yung mga babies niya sa ilalim. Sa ilalim ko kinuha kasi, sa ilalim ako kumuha kasi, yung, yung lower part dito, malalaki na yung babies niya kumpara dito sa itaas. Tingnan nyo. Dito, oh, malalaki na. Then, makahinga ng konti. Then, malagyan ko ng topping sa ilalim. Ayan. Ito naman, yung pangsandok ko <laughs> sa soil mix, naapakan ng baby ko. <laughs> Ito. Kailangan ng bumili ulit. Pero okay pa naman. Tingnan nyo. Nabutas. <laughs> Okay na. Sabi ng anak ko pa nung naapakan niya, oh mama, I broke it. Oh my God. <laughs> I'm so sorry, ma, I broke it. Ganyan lang. Hindi niya naman kasi nakita. Pumunta kasi dito nung gabi habang naglilinis ako dito sa itaas. Pumunta dito kasi wala yung papa niya. Papa niya kasi nagjo-duty. So, ako lang yung nahanap niya. Pag nandito naman yung papa niya, ayun. Wait, lagyan pala natin ng Furadan.
Lagyan natin ng Furadan. Furadan lang. Wala muna ng Osmocote kasi <laughs> yung budget is para lang sa Furadan at I mean para lang sa pesticide at fungicide. Once makabudget na naman, dun bibili tayo ulit. Ano kasing pero wala pang budget. Mga susunod, susunod pang buwan siguro, makakabili ako ng Osmocote. Ganda sana natin ay lagyan ng Osmocote. Ayan. Nilalagyan ko pala ng lava rock. Lava rock yung ginagamit ko mga moms and sirs. Kasi para mas lalong ma-emphasize yung ganda ng mga cacti at mga succulents. Ayan. May dalawang color yung ano, yung lava rock, may black at red. Pero kasi nung nagsisimula ako maglagay ng toppings, red yung binili ko. So gusto ko lahat makita yung parang pare-parehong color ng toppings. Big deal din kasi yun para sa akin mga moms and sirs. Kaya ayun, red lahat yung binili namin hanggang ngayon. Maganda din yung black. Sa ibang mga plantita at plantita, nakikita ko yung mga toppings nila color black na lava rock. Maganda talaga. Pero ito lang, okay na ako dito. <laughs> Ayan. Charan! Yung unang naripat ko. Ganda nito. As in, sa ilang months or ilang, lagay na lang natin mag, mag-isa, mag-isang taon, aapaw na din yan sa pot niya. <laughs> Parang katulad nito. Ang um, iripat natin to sa last. Ito yung huling iripat natin. Kasi nahanapan ko pa kung kahit saan ko iripat. Kahit marami ako ditong pots, kahit marami talaga akong ditong pots. Ewan ko, napapaisip pa ako kung anong color ng pots i gagamitin ko dito. Then ito yung maliliit. I-propagate din natin to. May meron akong <laughs> nasagi doon. <laughs> Nilagay ko sa gilid. Kanina, nung nagpicture-picture ako, gagawin ko ng, gagawin ko ng cover photo, kumbaga. Ayun, may mga nasagi ako, may nahulog. Lagay ko muna dito, mga moms and sirs. Sinisipon ako. Ewan, ba't sinisipon ako? Ang lakas ng hangin dito. As, hanggang sa ano lang talaga, hanggang sa hangin lang talaga. Kasi hindi naman umuulan. <laughs> Ano ba? From November? Imagine, from November hanggang ngayon, hindi pa din umuulan.
Dehydrated na talaga yung mga succulents ko dito. Yung ginagawa ko, um, yung ginagamit ko pang dilig pala dito mga moms and sirs, is tap water para mabuhay naman yung mga succulents ko. Kasi kung hihintayin ko yung ulan, wala talaga. Mamamatay talaga yung mga succulents ko. Hindi ko na gagalawin yung mga, hindi ko na gagalawin yung mga roots mga moms and sirs. Tinatamad. <laughs> Yung feeling nagre-repot ka, pero, pero yung tinatamad ka. Parang ganon. Kasi mahilig ako kunin yung mga roots pag magre-repot ako. Minsan kinukuha ko yung mga roots para mabilis tumubo yung mga new roots mga moms and sirs. Eh, hirap magtagalog as in. Nape-pressure ako magtagalog, lalong-lalo na pag harap-harapan. Okay lang mag, mag-vlog ako na nakatalikod yung camera, pero once nakaharap, ayun, pressure. Hindi kasi ako, hindi ako mas, ewan, parang nahihiya ako. Wala akong, ano ba, konting, ano, ano ba, konting confident lang man. Nag-vlog ka pa, tapos nahihiya ka magharap, ano, harap sa camera. Ano ka ba? Ayan. May mga ilang heads pala ako dito na kinain ng daga last time. Nagugutom na, na talaga siguro. Kaya ito yung napagtripan nila. Oh. Pero siguro buhay pa naman. Hindi lang makita kasi natabunan na ng mga babies. Sa kalagitnaan dyan or sa gitna dyan, makikita yung head na kinain ng mga daga. Ewan, daga lang siguro. Siguro kung mga daga. Hmm. Marami siguro na damage dito. Ayan. Ganda nilang tingnan, no? As in, super liit lang to. Parang ganito liit. Pinapagalitan ako ng husband ko. Kasi, imbis na magpahinga ako after duty, ayun, pumupunta ako dito sa itaas, sa rooftop. Then, minsan, hanggang umaga pa ako dito. Wala eh. Naaawa kasi ako sa kanila.
Lalo na ngayong init na to, my God. Yung mga ilang succulents ko pala dito, kahit naka-polycarbonate yung roofing namin dito, may mga ilang succulents ako dito na nasunog yung mga leaves nila. Paano na lang kaya sa labas? forty-three degrees Celsius ata? Parang ganun. Kanina pa dapat ako mag-vlog. <laughs> Pero sabi ko sa asawa, sa husband ko, pa later na lang kasi ang sakit ng init. Hindi ko kaya. Konti na lang. Or siguro magpapatulong na lang ako sa husband ko para mabilis to i-repot. Kasi matagal eh. Sandali, tatawagin ko siya. Ayan, na tapos na din i-repot yung mga babies. At ito na lang yung mother plant na hindi pa na-repot na. Nagpatulong ako sa husband ko para mabilis matapos yung pagre-repot ko. Eto. Ito yung <laughs> kakabago ko lang kunin dito sa likod ko na pot. Kasi malaki na kasi ito. Yan, malaki pa yung space na paglalagyan. Sandali. Yung mother plant na lang yung iniwan ko. Kumbaga siya yung finale, mga moms and sirs. Naamoy ko talaga yung bungang, ay yung sana hindi masira. Kalimutan ko kasi na hindi diligan. Ah. Kaya basa pa yung lupa niya. Sige. Ah. Ay. Oh, basa pa. As in, basang-basa pa talaga. Maganda sana to kung hindi na diligan kagabi. Oh, oh, sandali lang. Lagyan natin ng lupa. Maganda sana to i-repot ko na dry yung soil mix kasi once kukunin ko yun, lahat-lahat talaga masasama yung mga soil mix niya. Pero basa eh. <laughs> Kaya ayun. Nag-separate yung mga soil mix niya pagkuha ko. Ayan. Ganda niya, as in. Pina-elevate ko ng konti para lagyan natin ng lava rock sa ilalim.
Tingnan niyo. Charan! Ang ganda! Ayan ang mga moms and sirs, natapos na din yung pagre-repot natin. Salamat sa panonood at salamat sa support ng mga moms and sirs. Thank you so much. Bye-bye!